Kumusta po mga boss? Welcome po muli sa JaySonic TV. Bali, ang video ko po ngayon ay tungkol sa pagtitest ng iba't ibang electronics and electrical components at pagsusukat ng AC tsaka DC voltages. So ang gagamitin po natin ngayon ay digital na multimeter. Ito po ay Zotic ZT102. Bago po tayo magsimula, bibigyan ko lang po kayo ng comparison ng digital tsaka analog multimeter. So ang pinaka number one pong magiging advantage ng paggamit ng digital multimeter ay kung kayo po ay magre-read or kailangan nyo ng figure ng isang component, isang output voltage ng circuit or ng isang component. So maganda po talagang gamitin ang digital kasi mag-a-appear agad sa kanyang screen yung exact reading figure na kakailanganin natin. So yun lang po ang advantage para sa akin ng paggamit ng digital multimeter. Maliban pa po dyan yung mga ibang functions na maaaring gamitin o magagawa gamit ang digital multimeter. So yun lang po. Ano pa hinintay natin? Simulan na natin yan. Ayan. So unang-una natin gagawin, itapat natin yung pinaka-selector doon sa function na kakailanganin natin. So ang una natin gagawin ngayon ay magche-check tayo ng AC voltage. So turn on natin yung ating multimeter sa voltage. Yan, then select natin dun sa AC. Pindutin natin yung kulay dilaw. So AC na yan. Lagyan natin ng backlight. Ayan. So naka-AC na po yan, AC mode. Ngayon pwede na tayo mag-check ng AC voltage. So para po sa pag-check ng AC voltage sa mga outlet. So ito po, extension wire lang to, nakasaksak na po yan sa 220 outlet. So ang pag-check po niyan, siyempre magkabilang butas, iwasan lang natin na habang nakatusok yung ating test prod ay magdikit sila. So naka-AC na yung multimeter. Ay sorry. Ba yan? Naka-AC na po yung ating multimeter. Check po natin kung ilang voltage yung nilalabas ng ating outlet. So wala naman pong polarity pag AC. So tingnan natin.
Ayan po, 243.9 volts. So, yan po ang kagandahan ng digital multimeter. Ayan. 244 volts AC. So nakikita natin kaagad yung figure kapag tayo po ay nagche-check. So try naman natin yung iba pang source ng AC. Yan. Ito po ay tinatawag na step down transformer. So ang input po nito ay 220 volts, ang output naman niya ay 110 volts. So isaksak natin yan sa ating outlet. Then i-check natin dito sa kanyang output kung ilang volts yung masusukat natin. Ayan. Ay. Ayan. Ayun. So may nasusukat tayong 122 volts. So hindi siya eksaktong 110 kasi nga yung 220 outlet natin ay hindi rin eksaktong 220 volts, kaya nag-exceed siya. So ayan po sa AC. So ngayon dumako naman tayo sa pag-check ng DC voltage. So ito po yung power adapter na may output voltage na 12 volts. Malinaw ba? Ayan, 12 volts output niya, 1 ampere. So ito naman ang iti-check natin. So ayan po, bali naka-plug in na itong ating power adapter sa 220 volts. Ngayon ito po yung pinaka-output niya. Itong blue na wire positive, itong violet ay negative. So bago natin siya i-check, i-select natin yung ating multimeter sa DC mode. Ayan o, naka-DC na po siya. Ayan, DC. So pwede na tayo mag-check. Yan po, yung red test probe. Kailangan po dito may polarity na dahil DC na nga po siya. Yung red test probe po sa blue. So ayan po yung violet na wire, yan naman po ang negative. So tap natin. Ayan, yan po kanyang reading, 12.17 DC volts. So ngayon maliban po sa power adapter na 12 volts, try natin yung iba.
Yan, so ito naman po ay 5 volts 2 ampere na charger. So ito naman po ang itetest natin. Lagyan natin ng cord. Bali, kinabitan ko na po yung USB cord nito ng dalawang wire para madali tayong mag-check. So ito po, ang dulo niya ay dalawang wire. So red tsaka blue. Yung red yung positive, yung blue yung negative. So plug in natin. Ayan. So wag natin pagdikitin yan dahil magsushort yung positive at negative. Masira yung ating charger. So naka-DC pa rin po yan. Yan, yung pula sa pula, tapos yung blue sa negative. Hirap ito, walang tagahawak. Ayan. Teka lang, parang hindi maganda yung code. Yan. So ang reading niya po ay 5.30. Yan, 5.312. So nasa 5 volts po siya. Okay. So yan po sa charger naman natin. Ngayon po, isa pa sa pinaka-source ng ating DC voltage ay itong battery. Ito po ay rechargeable na AA na battery na siya po ay may output na volts ba to? Ayan, 1.2 volts kung makikita. Ayan, 1.2 volts. So i-check natin kung 1.2 volts pa ba ang laman nito. So naka-DC pa rin po yan. Lumalabo yung ating cellphone. Ayan. So ang positive dito sa may nakaangat, ang negative naman dito sa plane. So i-check natin. Oops, nagagalaw yung camera. Ano ba yan? Dumudulas, dumudulas. Yan. So 1.3 volts po siya. Ibig sabihin fully charged pa to. Yan. So yan po yung pag-check ng iba't ibang klase ng source ng DC voltage. So yan lang po muna sa ngayon. Sana po may nakuha kayong idea. Muli po, maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa JaySonic TV. Hanggang sa muli.